Hello po! Tutorial lang po to para sa mga nagtatanong kung paano gamitin yung layers, yung paano mag-basic. So, ito po yung tutorial para sa inyo. Ito po, ito na yun eh. Tapos, click itong or shift, shift, shift. Click po yung new layer. Okay, dapat transparency lagi yan. Ito. Kung gusto nyo maglagay ng parang ganyan, gusto nyo lagyan ng shadow, click nyo tong first picture ng, ano, first picture mismo, filter, Gaussian blur, light and shadow, shadow drop. Yan, hintayin nyo lang, yan, click nyo yan. Bawasan yung blurred niyan kasi, tapos, itong, ano, wag nyo check yan kasi lalaki yung shadow mismo. Yan, okay. Hintayin nyo lang. Pasensya na, bulok yung computer ko. Yan yung shadow. Ito yung shadow niya, no? Click nyo tong moving tool. Tapos, move nyo siya kahit saan. Yung iba alam naman talaga yan. Pero yung hindi pa alam, sige, alamin nyo na. Ngayon na, kasi pinanood nyo na to. Tapos, paano mag-add naman daw ng darkness dito? Sabi, click itong paintbrush. Click yung double click kung gusto yung lakihan pa, 35 or para sa akin, 30 na lang. Yan. Kahit ano, kahit lagpas siya, okay lang kasi i-blur naman natin yan. Click nyo yan. Mismo, filters, blur, tapos, Gaussian blur. Hintayin nyo lang. Yan lang natin siya. Bagal talaga ng net ko, bulok eh. Ay, ano pala ng computer ko. Yan na. Kung saan kampanteng kung gaano ka-blurred siya. Pero sa akin yung ano na lang, 24. Pasensya kung maingay talaga dito. Maingay talaga dito sobra. Yan, hintayin lang natin, naglo-loading siya. Hintayin nyo yan. Tapos, itong mode, tapos sinasabi nila paano daw yan. Click ito, or overlay kayo, mag-overlay kayo kung gusto nyo. Or itong green merge na to, merge na yan. Or burn. Kasi yung burn, ano naman yan, masyado, unti lang gamit yan. Overlay para sa akin. Tapos, yung bawasan nyo kung saan kayo kampanteng, kung saan kayo pwedeng pwede mismo. Ito, para sa akin dyan na lang. Yan. Parang ganyan. Kung may i-request pa kayo kung paano gamitin yung mga ganitong toolbox, PM nyo lang ako. Sige, bye-bye!